S M at Ayala join forces for relief. five hundred meters combined donations para sa Cebu rehabilitation. Matapos ang malakas na lindol na yumanig sa Cebu, libo-libong pamilya ang nawala ng tahanan, kabuhayan at pag-asa. Mga gusali ang gumuho, kalsada ang nagbitak, at maraming negosyo ang napilitang magsara. Pero sa gitna ng pagdurusa, isang di inaasahang alyansa ang nabuo. Dalawang higanteng korporasyon, S M Group at Ayala Corporation, nagkaisa sa unang pagkakataon para sa isang layunin, ang muling pagbangon ng Cebu sa ilalim ng inisyatibang pinamagatang Cebu Rise Together. Nagbigay sila ng five hundred milyon na pondo para sa rehabilitasyon ng mga komunidad na pinakaapektado ng lindol. S M Representative, Voice Actor. Ang kalamidad ay hindi pumipili. Kaya naniniwala kami na panahon na rin para magkaisa, hindi bilang mga magkakompetensya, kundi bilang mga Pilipino. Ang bawat sentimo ng tulong na ito ay para sa mga Cebuano. Sa mga paaralan, ospital, at tahanan, doon namin gustong makita ang pagbangon. Sa unang linggo pa lang ng proyekto, mahigit twenty thousand relief packs na ang naipamahagi sa mga bayan ng Carcar, Toledo at Talisay. Naglagay din ng mga mobile health clinics para sa mga sugatan at may sakit, habang nagsimula na rin ang rebuilding program para sa mga nasirang paaralan at evacuation centers. Ang kalahati ng pondo ay ilalaan sa Balikbahay Program, tulong sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Ang natitirang bahagi ay gagamitin sa Livelihood Restart Project na tutulong sa mga maliliit na negosyante at tindero na makabangon muli. Akala ko po wala ng pag-asa. Pero nung dumating yung tulong, parang bumalik yung lakas ng loob namin. Maraming salamat talaga. Ang pagkakaisa ng dalawang dambuhalang kumpanya ay nagsilbing inspirasyon na sa oras ng sakuna, hindi negosyo o pangalan ang dapat unahin, kundi ang kapwa Pilipino. Sa tulong ng bayanihan ng mga kumpanya, volunteers at mga mamamayan, muling bumabangon ang Cebu. Isang mensahe ng pag-asa at pagkakaisa ang iniwan ng proyektong ito na sa kabila ng pagkakaiba, lahat tayo ay may pwedeng gawin para sa pagbangon ng bayan. Footage of young volunteers, students planting trees, children holding Thank You Cebu banners. Ngunit higit pa sa tulong pinansyal, nagbigay rin ng inspirasyon ang proyekto sa mga kabataan. Mga estudyante mula sa iba't ibang unibersidad ang nagsimula ng sariling cleanup drive at tree planting activities sa mga lugar na tinamaan ng lindol. Ang ilan, gumawa pa ng mga mural na may mensaheng Bangon Cebu bilang paalala na ang pagbangon ay hindi lang tungkol sa mga gusali, kundi sa muling pagtibok ng puso ng bawat Cebuano. Sa tulong ng bayanihan ng mga kumpanya, volunteers at mga mamamayan, muling bumabangon ang Cebu, Isang mensahe ng pag-asa at pagkakaisa ang iniwan ng proyektong ito, na sa kabila ng pagkakaiba, lahat tayo ay may pwedeng gawin para sa pagbangon ng bayan.